So yun mga boss. So ayan, kung napansin nyo is medyo malabo na nga yung camera natin dahil nga yon wala nang araw. So five P M na mga boss dahil galing akong paralan. So nagdalikyat muna tayo mag-install nitong rim set natin. So ito nga palang rim set natin mga boss is bago to. Kung napansin nyo is yung luma is Vans Boy din. So parang sa tingin nyo is parang walang nagkaiba. Dahil nga is yan, black rims din yung binili ni tropa. Ang nakaiba lang dito mga boss is itong hub. Ayan, lighten hub. Napansin nyo, lighten, nagger type. Tapos itong sa front mga boss is bago din to. Itong partner tong sa rear hub, itong sa front hub. So bali, bago to lahat, pati spoke. So gulong lang yung ibinalik natin mga boss. So bali, kung napansin nyo itong mga wire mga boss is hindi pa nga natin yan na ayos. So nakalabas muna. So ito yung side cover na ginawa natin mga boss. Yan yung ending ano. So pinturahan muna natin yan. And then, so ikabit muna natin pala mga boss. Dahil nga is wala nang araw, so magagabihan tayo. Ang problema dito is walang ilaw. So magbalak pa tayong mag magpakabit ng ilaw dito mga boss para pwede tayo mag overtime kapag meron tayong gawin sa susunod mga boss. So yan mga boss. So ito na nga pala yung T M X one two five na binuo nating project street bike concept. So naka, so ayan yung tindig niya mga boss. Napansin nyo, sobrang pogi talaga tingnan yung swing arm na to na walang lighting mga boss. Ano, ano yung limited edition na G R P. Tapos yan yung decals mga boss, nakabit na natin yung sa kabila. And then yung isa is hindi pa kasi nga is na busy tayo. So ang, ito na nga pala lahat ng kulang mga boss na hindi na nga natin nakabit itong busina. So ipa-wiring pa natin to sa tropa natin dahil nga is siya yung mas marunong nito. So tayo is wala pa tayong experience. So itong sa domino switch mga boss. So nakakabit na tayo nito. So marami na tayong motor na nakabit na nito. Kaso lang is itong wiring dito is marami ng putol. So kailangan talaga natin ipa-rewiring sa tropa natin. So di, yun mga boss kasi marami siyang ano, gamit na pang wiring talaga. So yun, sobrang kintab. So ang ikakabit na lang natin ngayon mga boss is itong switch brake hose. Yan, so medyo ano to, fifty centimeters ata to mga boss. So saktong-sakto lang talaga to dito. Hindi siya kagaya nitong ninety centimeters ata to mga boss na sobrang haba. So ito na lang muna yung ikabit natin. So ito yung gamitin natin fluid kulay red para ay ayan, red na ata. So ayan, ikabit na nga natin mga boss. So ang una nating buksan mga boss is, is itong Bajo bolt pati dito.
So simula muna tayo sa pag-bleeding dito mga boss para kumapit na yung preno natin. So goods na mga boss, kumapit na nga yung preno dito sa harap. So ano, buhusan muna natin ito ng tubig para hindi masira yung mga pintura-pintura dito. Dahil itong brake fluid natin mga, bo- mga boss is nakakasira to ng pintura.